Daddy, Daddy, hot.
<laughs> Tuturuan ni Daddy si Andres.
Yep, it's still hot this one. Baka magulang.
Kamusta mga kabeshi? Yan, welcome back po sa aking YouTube channel. And for today's vlog mga kabeshi, magluluto po ako ng bilo-bilo.
Hi.
Kasama namin si Andres. Okay, let's pray muna. Lord, marami pong salamat sa araw na ito. Uh, dalangin namin na kami po ay iyong pagpalain at samahan at ingatan palagi.
Better.
Sa iyo ang papurit pasasalamat.
My baby.
Amen and amen.
Amen.
Say amen, Andres. Di ba marunong ka na mag-pray?
Dadu.
Amen. Marunong na yan.
Oo. Go to your seat na, Andres.
Open.
Medyo traffic mga kabeshi. Ako po ay nagpasama lang kay Daddy dito sa maliit na palengke dito sa malapit po sa amin. Oh, dami nagtitinda ng lemon.
Balas.
Andito na tayo sa palengke mga kabeshi. Yan, at ako na lang bababa, Daddy, ha.
Yes.
Dumiretso na ako dito sa palengke mga kabeshi. Yan, bibili ako ng saging. Itong kamote. Kinikilo na. At bibili ulit ako nitong patola. Nagustuhan ko ito. Nakabili na ako mga kabeshi. Bale, binili ko rin si Bobby ng avocado sa saging. Bumili na rin ako mga kabeshi nitong saging na saba. Space for rent pala dito. At saka itong mga niyog mga kabeshi. Bale, nagtaas na pala ng presyo. Dati noon bumibili ako ay twenty-five lang. Pero ngayon ay fifty na. Grabe ang fluctuation ngayon ng ano. Masyado mataas ang presyo. So ayan mga kabeshi, nakabili na po ako. Let's go home na. Ako'y nanibago daddy sa aking pagbili ng ano, niyog.
Bakit?
Ay fifty na ngayon.
Oh, grabe ang isang buo.
No.
Grabe.
Nakaka, parang <laughs> gawa ng last na.
Pamahal na ng pamahal lahat.
Parang mas mura pa yung Coco Mama, han eh.
Yes.
Pamahal ng pamahal na lahat. So ayan mga kabeshi, nandito na po kami sa bahay. Bale, magbibilog lang ako nitong glutinous rice. Meron pa akong sobra last time. Meron din tayo nitong kamote, tapos gabi, itong saging na saba, at pagkatapos itong ating gata. Tara, magbilog na po tayo. Tutulungan daw ako ni Daddy. Ito na po ang ating glutinous rice. Sa akin lang pong tutubigan.
At akin na pong bibilog. Babasain. Akin na pong nilagyan to ng tubig. Ayan, lagyan ko pa ng tubig pa. Dagdagan ko pa ng tubig mga kabeshi. Dahan-dahan lamang para hindi mapabigla. Ayan. Ayan, okay na itong tubig na to.
Bobby, down, dito, Bobby.
Hahalu-haluin ko na lang. Tutulungan pa daw ako ni Daddy magbilog para mas mabilis. Okay na to. Bibilogin na natin. So, ayan mga kabeshi, tinulungan na rin po ako ni Daddy magbilog. Ayan po yung kanyang ginagawa. At uh, habang si Daddy ay nagbibilog, ako naman ay maghihiwa na nung aking mga in- ibang ingredients. Maghihiwa na. Gaano nga kalaki ito, Daddy? Mga hiwa natin. Ubusin ko kaya itong tatlo o tingin mo?
Ikaw, check mo.
Hmm. Medyo na traffic tayo kanina, han eh. Traffic na traffic palabas. Sakto lang naman yung tubig ko, no?
Yep.
What doing there? What doing?
Ha? What are we doing?
What are you doing?
We are preparing your food.
Hmm.
Why are you asking? Do you want to learn how to cook?
Yes.
You, do you want to learn?
Yes.
Then sit with us.
Marunong na siya, mami, magtanong, what are you doing?
Oo nga eh.
Tapos pag may nakita siyang, may nakita siya doon na, na parang dumi.
Ah, ah. Oo.
Hindi ko din alam kung ano.
Oo.
Yung pala, yung pagkain ni Bobby na maliit.
Ah!
Yung kulay pink, yung teeter.
Yung star? Oo.
Sabi niya, Daddy, what is that? Tapos nagugulat ako kay Andres.
Nakakatuwahan eh.
What is that? Sabi ko, I don't know, don't touch. <laughs> Tapos ngayon naman, what are you doing?
Daddy.
Yes. Ah, do you want to play? Ah, later, Daddy will fin.
Okay, Daddy will finish this, then you will play all together.
Daddy sa egg.
Ah, ah.
Play all together, ay.
Kahit po barok ang English namin, pinipilit namin si Andres masanay sa English. Kasi yung pagiging barok naman, madali nang i-correct yun eh.
In the future.
In the future. At least alam niya yung basic.
Mm.
Pero yung pagdating sa grammar, yan, matututunan niya na yun sa school.
Mm.
Unlike ako dati, as in, nag-college ako, mami, hirap ako sa English.
Mm. Oo, oo.
Mm-mm.
Kami kasi noon sa Lumban, elementary pa lang, nag-i-English na. Tapos na, ah,
Sa math, hindi mo ako maano. Wah, sa Lumban kayo nag-English na.
ah, elementary pa lang. Gawa ng meron kaming teacher, napakagaling daddy, si Ma'am Sanchez, kaya hindi namin siya makakalimutan. Ako ilang beses niyang pinadipa sa labas.
Grabe yung Sanchez, no? Sa amin na yung Sanchez ay ano siya, terror din.
Mm. <laughs> Science.
Sa science naman, si Ma'am, si Miss Sanchez.
Oo.
Terror namin yun sa science sa high school.
Ako'y napadipa noon. Talagang pag hindi mo naintindihan.
Ayun talaga ang ano ko.
There, Daddy.
Kaya talagang matututo ka.
Yun talaga yung kahinaan ko, English, oo.
<laughs> English. Oo nga, pati spelling.
Naintindihan ko siya, pero pag ako na yung magsasalita, hirap ako. Pero pag magbabasa ako, o may magsasalita sa akin, naintindihan ko.
Kaya pala si Andres kahit na kaya pala si Andres kahit na ikaw ay
Kahit barok, pinipilit ko.
Say lion.
Yes.
Green.
pero yung
Pero pagdating sa math, mami,
tinuturuan mo na rin si Andres.
hindi mo naman ako maiisahan doon. Pagdating sa mga algebra, calculus,
It's a flower.
sa mga problem solving sa math, daling-dali.
Dali.
Uh,
So, naindabi na ako.
mm. Laki din nito ang hiwa, mami.
Ah.
Huwag mong palalakihan.
Mm.
Mas malaki lang siguro ng kaunti, ganun.
Sige. Mahirap din masyado malakihan.
Uh, matagal maluto. Kaya usually kung gaano kalaki ang bilog ko, ganun din lang yung ano.
Mm. Nakakatuwa naman si Andres dati. He's very curious talaga.
Very curious na ang kanyang mind. Sabi niya dito ay potato. Very good. Gihiwa na ako mga kabeshi nitong ating ibang ingredients. Don't do that. It might hurt you.
About this one. Uh, why? Yeah.
Yes.
I'll be that.
Ha?
I'll be that. Mommy said no. Yeah.
<laughs>
We said no. Huh? We said no. Wow. Huh?
Ha.
We said do that. Huh?
Ha.
We said wow. Huh? Where two? Where four? One, two, three, and four.
Tinanong po kami ni Andres, what are we doing daw? Careful, ha? No, don't do that.
So.
No. That's the peeler, ha? Baka mapeel ka.
Saktong-sakto ito sa maulan, Mami.
Oo, maulan-maulan ngayon eh. Do you want to go to school na, Andres?
Yeah.
Not yet.
Wow! So fast. But we still want to enjoy Andres. No, Daddy?
Yes.
Ang hiwa ko ay cube, cube, cubes lang.
Yes.
Kasi laki lang nitong bilog mo.
Para mabilis. Pag minsan, pag minsan kasi, iga na, hilaw pa yan.
Mm. Mm.
Kaya yan ang anuhin mo, unahin mo. Pakuluan.
Mm. Wow! At matatapos na si Daddy mga kabeshi. At ako naman po ay nakahiwa na nitong ating uh, kamote at saka gabi. Sisimulan ko na itong ating saging. Yan.
Bo, may saging pa.
Mm.
Oh.
Kompleto recados. At dahil favorite ni Daddy ang bilo-bilo, siya po ay nag-add pa.
Yes.
At ako naman nakahiwa na itong ating saging na saba.
Sa, sa probinsya, pag nauna ka sumandok ay pinipili.
Unahin ko na po itong ating gata.
Lagyan ko lang ng tubig. Ilagay ko na itong ating mga ingredients. Ito yung gabi at saka kamote.
Sabay-sabay natin yung matagal maluto.
Oo. Mag-add ulit ako ng tubig. Wow, at kuluan na mga kabeshi. Atin na pong ilalagay itong ating mga bilo-bilo. Ako po ay naghugas ng kamay.
Which one?
Isa-isa po nating ilalagay.
Caterpillar? Oh no, why?
Ayan. Lalaro po si Andres at si Daddy sa labas. At mamaya kami po ay maglalakad-lakad. Our usual routine. Nakaka-relax pong maglagay nitong mga bilo-bilo mga kabeshi.
Caterpillar. Yeah. It's a block. It's a block. Caterpillar.
At itong mga tira ay atin pong ilagay po dito ah. Para mas lumapot itong ating gawa. Ito yung mga sobrang residue. Ayan. Wow. Bale, may idinagdag pa po si Daddy. Yan mga kabeshi. Ilagay na rin po natin. Sarap ay madaming bilo-bilo. Wow. At ito pong mga residue ay atin din pong isama. Pampalapot.
Wow. Ilalagay ko na rin po itong ating saging. Napakadaming saging. Yan. Lalagyan ko na rin ng sugar. Yan mga kabeshi. Nakakatakam. Lagay ko na daw ito mga kabeshi.
Yes.
Dami ito.
Yes. Sak- sakto lang pala na.
Oh, sarap. Mm-mm, sakto lang. Yan. Sakto lang to, Daddy, na? O lagyan ko pa ng tubig.
Depende, oo. Kapag ka hilaw pa, ang titikman mo dyan ay yung ano.
Mm-mm. Gabi.
Yes, yung gabi. Kapag ka hilaw pa, ay pwede mo pang pa lagyan ng tubig, tapos paigahin mo ng kaunti.
Mm.
Yung gan- Actually, dapat ganito na yung sabaw nito eh.
Mm. Ah, nakakatuwa po.
Aahonin na siya eh. Para
Ito ang ating bilo-bilo. Oh, malambot na. Actually, kahit nga hindi na lagyan pa ng tubig mga kabeshi. Mga five minutes pa, luto na. Sarap po. Yan, kuluan na, Daddy. Wow.
Oh, hindi mo na pala lagyan ng sabaw, mami.
Na? Sakto lang yung ating sangkabuo.
Oo, saktong-sakto.
Yung lasa na lang, Daddy. Tapos titikman ko lang itong.
Yes. Lasa na lang.
Yan mga kabeshi, ating pong titikman. Tikman ko na. Ang harap. Sarap mga kabeshi. Papatikim ko po kay Daddy.
Kahit yung sabaw lang, mami. Sabaw lang.
Tikman mo.
Oo.
Tikman mo.
Yep, sarap.
Sarap na.
Mm.
Ikaw ang expert. Kainan na.
Luto na.
Luto na.
Pwede na to.
Magsasandok lang ako mga kabeshi.
Ayan po, nakaluto na si Mami Janet.
Kainan na.
Wow!
Say, thank you Jesus. Thank you Lord. Amen.
Amen.
Jesus.
Amen. Thank you po.
Meron na pa yung mag-pray.
No, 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 it's that.
Wow!
Sakto lang, Daddy.
Yes.
My, my,
Ito yung sa'yo, Daddy.
Oh, thank you.
my
Una ka nang kumain.
Nauna pa ako.
daddy, my daddy.
Hmm, tama na, mami.
Ay, hot pa ito ha, hot.
Oh, hot pa, Andres.
Konti lang yung ano niya.
Ang kay Bobby po, ano yun, mami?
Yung kanyang Cerelac Star.
Cerelac na star. Kay Bobby nakain na po yun.
Okay.
Amin lang binabantayan.
Mm.
Mami, sinubo na lahat.
Ha?
Sinubo na lahat.
Kain po tayo. At si
Mm.
Wow.
Mama lang ay naliligo. Una ka na, Daddy.
Ayop.
No, no.
Ito sa mama.
Titikman na po na ni Daddy yung ating niluto na bilo-bilo. At bale si Daddy talaga yung may favorite niyan.
Wow.
Siya ay kanina ay nag-garden, nag-landscape.
My baby finish. I I know. I finish. Wait, I finish. I finish.
Masarap, mami.
Sakto lang yung sabaw o na-dry na.
Mm.
I finish. I finish.
Sakto yung lagkit.
It's a puppy. I finish.
Sakto yung tamis. Sarap.
Finish. I finish.
At saka yung mga gabi mo, okay din, luto.
Oo.
Yung iba kasi pag minsan pagkagat mo may butod.
<laughs>
Ito, ang lambot. At syempre, yung favorito ko na, yung, yung malagkit.
Mamaya ay bilo-bilo. Kung anong pag bumibili tayo ng ganyan, dati nun naalala ko din sa amin ay walang bilo-bilo.
<laughs>
Meron man pero isa, dalawang piraso, ganayon.
Unting-unti lang na.
Oo.
More on kamote.
Oo.
Mm-mm.
<laughs> Tuturuan ni Daddy si Andres.
Yep, still hot this one. Baka magulat siya. Still hot, ha?
Mm, hot.
Wait. Still hot.
Kain po tayo.
Try. Hot. Hot or no?
<laughs>
Daddy, Daddy, didn't hot.
<laughs> Eat slowly.
Daddy, di na hot.
Mm-mm.
<laughs>
<laughs> Bobby! <laughs> Naintindihan mo sabi ng kuya, hindi na daw hot. <laughs> Oh, this one. Slowly.
Now about this one.
Oh, gusto niya matikman yung malagkit. How about this one? Sabi niya, how about this one? <laughs> Pinipili ko kasi yung ano, yung saging sa kanya.
Cute-cute naman ni Bobby.
You want to try this?
Yeah.
<laughs> Kaya po sipag na sipag akong
Okay, ha? Careful. You, cha, you ano, ha? Ngunguyain mo.
Kaya ako sipag na sipag magluto mga kabeshi at iyan na oh. <laughs> Ah, kaso po si Bobby. <laughs>
<laughs> Sabi, wee! Wee! Daddy, yeah! Mommy, no!
No! <laughs>
Ay! No, Daddy! Mommy! Ay! It's the winner.
Ah, ay eh.
Okay, hot, ha? Hot?
Hat?
How?
Hatay?
That's a big.
Ah!
<laughs> Galing naman ni Kuya.
That's a big.
Wala na, ah?
Di na hat?
Wow! Galing.
Good job.
Kain po.
Kakain na rin po ako.
Mm-mm. Mm-mm. <laughs>
<laughs>
Asan yung kanyang star, mami?
Two.
Kung kontrolin lang ang pagbigay, tatlo-tatlo lang at nilalahat.
Mm. Nagustuhan mo, Andres?
Yes.
Mm. Mm, sarap. Sakto ng tamis nga.
Tatlo-tatlo lang, mami. Abay, pinagkakasya lahat sa bibig.
Mm, sarap. Mm-hmm.
<laughs>
I did that baby. Motor.
You want star also?
Yes. That's the big star.
Huh? This one finish first. Sarap. Thank you, mami.
Sarap. Mm. Picture tayo. Andres, picture.
Andres, picture, Andres, picture. Tapos na akong kumain. At mami, si Andres, anong kwento mo?
Si Andres, daddy.
Pinipili niya yung malagkit.
Bilo-bilo. Ito ah, ito kinuha ko na siya dito.
Abay, favorite ni Andres.
Ito yung akin na kinukuha.
Yung mga kamote ayaw nito. Pinipili niya, Mami, this one, Mami.
Kinuha na sa akin pa.
<laughs> Villanueva nga ito, mahilig sa malagkit. O baka hat yung sa'yo, hindi. <laughs>
Nawala hat.
Favorite niya yung malagkit.
Sarap! Sabi mo nga sarap!
Sarap. Asim. <laughs> Hindi naman yan, ma. Slowly ha. Chew ha, chew. <laughs> Say thank you. Slowly, slowly. Say thank you, ma'am. Chew, chew. <laughs> Nanonood kami ng vlog ni Camelot. Nag-swimming sila, mami. Yes.
Si Mama Sonia ay kumakain na po ng ating bilo-bilo. Kausap lang yung kanyang mga kapatid.